Hi, কেমন আছেন? কেমন আছেন is it is the Bangladeshi language. Annyeonghaseyo. How are you?
Yes. Hello everyone! What's up? It's me again, ROYCE the VLOGGER ng South Korea. For today's video, isasama ko kayo sa aking school. Ipapakilala ko sa inyo yung mga classmate kong flip. Hindi, joke lang. Kasi nga, ito na yung last day namin sa school, sa K I P. So kung nagpapalit kayo ng visa, may experience nyo tong K I P school na to. Kaya, papakilala ko sila sa inyo. Let's go! So ayun guys, papasok na tayo ano, gamit ang aking mahiwagang N W O W. Siguro mga, ano, mga fifteen minutes nandun na tayo sa school. Let's go! Let's go, papi! Ang sarap, ang sarap mag, ano, mag-e-bike kasi ano to eh, parang joyrides na rin natin. Saka nakakawala siya ng stress kapag ka nag-rides tayo, di ba? Pero kailangan nyo ng helmet saka lisensya kung gusto nyo mag, ano, mag-e-bike na mabilis. Ayan na guys, ayan na. Tantananan! So ayun guys, nandito na tayo sa Ansan at hindi nga tayo nakatawid agad dahil naabutan tayo ng red. So nandito na tayo guys. Malapit na tayo. two minutes, three minutes. Inunahan na naman ako sa parking. So ayan, nandito na tayo. At tanggal na tayo ng helmet. Saan yung tanggal na ito? So ayun guys, what's up? Uh, break time na namin ngayon. Hindi lang ako nakapag-vlog kanina kasi pagdating ko, ano na yun, nagsisimula na silang magklase. So lagi na naman tayong late, no? Tayo ata ang pinaka, pinaka late <laughs> sa mga nag-aaral. So okay lang yun. Di baling, di baling, ano, di baling late, wag lang absent. So break time namin ngayon. Iniintay ko pa yung mga classmate kong Pilipino. So tatlo kaming Pilipinong nag-aaral. So dito tayo ngayon sa Hansik Chip. Yes, ito na yung mga ano natin, kaklase natin mga Pilipino. Ayan, si Ian and then si Ruel. Cambodia na so, 안녕하세요 뭐야?
សួស្តីជំរាបសួរសួស្តី ជំរាបសួរ ជំរាបសួរ
Chumrip? Chumrip su Susday. Narami pang ano, maaari pa tong visa. Hello guys, he is Habib from Bangladesh. Yes, how can you say hello in Bangladesh?
Yes. Hi, কেমন আছেন? কেমন আছেন is it is the Bangladeshi language. Annyeonghaseyo. How are you?
Yes. Are, are you single?
কেমন আছেন? Yes, I am single.
Uh, he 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 don't have girlfriend, so in my country, can you say hello Philippines like that?
Hi, Philippines like people.
Hmm? He's he's very kind, he's very adorable.
Philip
That's why he is my friend.
Philippines 사람 너무너무 좋아요. 다 사람들이 사랑해요.
<laughs> And he is Perashi. He he is my um, classmate in Korean language. Say hi.
Hi.
In Cambodia, how can you say hi, hello?
Tuesday.
Susday. Yeah.
Tuesday. Tuesday.
I come from Cambodia. Yes.
Cambodia.
To all Muslim, Assalamualaikum.
Yes.
And, and then in Cambodia, Susday. And thank you everyone.
Ne, thank you.
Peace.
Ayun guys, tapos na ang ating class. Hello! Nakakapagod guys, sobra. Kung alam nyo lang, wala akong lakas, mukhang kailangan kong uminom ng alak para lumakas ako. So maghahanap tayo ng inuman ngayon. Asa? Happy birthday! <laughs> Take care bro.
Okay.
Dito tayo ano, dito tayo inom sa Indonesian. Tikman naman natin ang pagkain ng Indonesia. Ano bang masarap? So andito tayo ngayon sa labas guys. Andito tayo ngayon sa ano, Indonesian restaurant. Ayan o. Ayan. Indonesian restaurant yan. So dito tayo sa labas uminom kasi mas maganda rito eh. Maaliwalas. Kaysa dun sa loob, wala akong maintindihan sa mga kanta nila eh. So ito yung iniinom natin ngayon. Soju. Ayan. Soju tayo ngayon. So ayun guys, no, uh, tamang chill lang tayo ngayon. At uh, nandito tayo ngayon sa Indonesian. Indonesian food. Dito ako uminom sa labas. So tamang shot lang tayo ngayon kasi katatapos lang ng ating um, klase. So last day na namin kanina. Hindi, may next next week pa. Pero apat na oras na lang yon. Then next week is exam na namin. So kapag gusto nyo mag-chillax, punta lang kayo dito sa Indonesian. Sa Warung Sahabat. Yung Indonesian, may kapareha siyang ano, may kapareha siyang salita sa atin. Katulad nung ano, no kambing. 'Di ba sa Pilipinas kambing is goat? Sa Indonesian, kambing, kambing din. Kambing, may pagkakaparehas na salita. Sa ano lang, o yung hipon is um, alam ko hipon, hipon udang, udang dito eh. Basta may may mga pagkakaparehas na ano na salita sa Indonesian and then Philippine food. So kung gusto niyo mag-chillax, punta lang kayo dito. Dito ako lagi kumakain eh. What is this? Durian?
Durian.
Yeah, durian. This is durian. Ah.
Durian from Thailand.
From Thailand? This is Thailand? Not Indonesian?
Indonesian uh, not coming.
Hmm. Ah, okay. If you want to uh, eat this, just find this my brother.
Eh, yeah, I'm from Indonesia.
Are you Indonesian too? Ah, and say yes, yes, yes.
You you YouTuber?
Oh, I also recommend your restaurant to all my friends.
Oh, good. Okay, okay.
Mm.
Thank you, thank you, thank you.
Okay. Thank you, thank you. Mm. 'Di ba? Naka ma mali mo maano natin. May ex-deal pa natin, 'di ba? Sabi niya, okay, i-vlog mo yung inan namin, yung restaurant namin, papakainin ko kayo ng ano, magtawag ka ng kasama mo. Ex-deal. Yo, magandang umaga, Madlang Pips, mga kaibigan. Tatrabaho na naman tayo!
Tamad! Yeah. At talaga, ano magagawa? Kailangan natin talaga magtrabaho. Naantok pa nga ako eh. Uh, thank you so much sa mga nanood. Maraming salamat. Once again, ROYCE the VLOGGER ng South Korea. Eh, gawa pa tayo ng mga ganitong vlog, mga daily vlog and lifestyle vlog yan. Maraming salamat. ROYCE the VLOGGER ng South Korea. Madaling lapitan pero mahirap hanapin. Peace out.